Kapag ang kutsara po ay gawa sa ginto, ito po ay malambot kapag iyong binaluktot. Ngunit kapag matigas, hindi po yan gold na kutsara.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon ulit sa inyo mga kaibigan natin dito po sa ating channel, More Than Treasures. Pag-aaralan po natin ngayon ay ang patungkol sa mga sinaunang kutsara na gawa sa ginto. Ano po? Sa aming paggagala ay nakakakita kami ng mga kutsara na gawa sa ginto. At kalimitan sa nakikita namin ng mga kutsarang gawa sa ginto, ito po ay walang mga tatak. Yung iba naman, may tatak lang, 14K, halimbawa ganon, 18K, basta 18K lang nakaukit. Dahil yan po ay tatak ng mga sinaunang kutsara. At kung halimbawa naman na ang hawak mong kutsara na ginto ay walang tatak, ang pinakang simpleng paraan para malaman mo ay babaluktutin mo ang kutsara. Pag iyan po binaluktot mo, iyan po ay malambot kapag ka gold. Pero kapag matigas, yan ay maaring tanso laang or stainless na gold plated. Ano po? So meron ako sa inyong ibibigay na 7 piraso na example lamang na klase ng iba't ibang uri ng kutsara. At lahat ng ito ay gawa sa ginto. Unang-una ay ang mababang klase po ito ng ginto na kutsara. Ito po ay 8K lamang. Ito kung tawagin ay George Jensen Vintage Spoon. So, ang kutsara pong ito, bagamat medyo matigas kunti baluktutin, pero iba pa din po yung lambot niya sa mga ibang bakal. Ito po ay gawa sa 8K, 8 karat, 8 kilatis na ginto. Ito po yan. Vintage. Ibig sabihin, sinauna na rin po. At ang pangalawa, ito ay ang 10K naman. Ang 10K naman po na ginto, mapakutsara, mapakutsilyo, mapaalahas, anumang klase ng alahas na ginto, anumang kulay, o anumang klaseng gamit na gawa sa ginto. Kapag ito po ay 10K ang pagkakayari sa gold, ang kulay po niyan ay kulay pula. Sapagkat ang kulay ng 10K ay kulay pula. Ito po ay ang 10K gold spoon with diamonds po. So yan pong sinaunang kutsara na yan na gawa sa 10K na ginto ay may mga diamond po sa kanyang tangkay. Yan po yan. Marami siyang dekorasyon na diamond. At iyan po ay 10K na gold.
Kasunod, ito ang rare antique 14K gold spoon. Yan po ay 8, 19th century pa. Ibig sabihin, napakatanda na po niyan. Kalimitan po kasi sa mga gamit at alahas na gawa sa ginto, pinakamarami po kapag ka mga sinauna talaga, ganyan, 19th centuries, yan po ay mga kalimitan po ay 10K. Kasi ang 10K medyo matigas at matibay po na ginto. Kasunod, yan po ay ang antique gold spoon. Yan po yan. Yan naman po ay gawa sa 14 karat na ginto. At ang kasunod ay ang Leopard Antique Gold Spoon. Gawa naman po yan sa 21K na ginto. Ito po yan. Ang kasunod, ito ay ang Solid Gold Spoon. Gawa po ito sa 18K na ginto. So ang 18K na gold po ay pag original na kulay, yan po ay dilaw na dilaw. Ang 21K naman sa original na kulay ay nagcho-chocolate brown. Ano po? So ang 14K naghahalo ang dilaw at orange po naman yan. Ano po? At ang 10K ay kulay pula. Ang 8K naman, pula na medyo nagsasamang may kunting itim na po kasi mas lamang na ang tanso. So ang kahuli-hulihan po ay ang solid gold spoon 22K. Ito na po yan. Pag 22K, yan po ay dilaw na dilaw na may konti pong orange-orange na medyo nagtsutsokolate. Yan po ang 22K na gold. Yan po ang ilan sa mga example ng ating mga gold na kutsara. Sapagkat ako po sa aking paggagala, ay napakarami ko talaga nakikita ng mga gold na kutsara. May gold, may gold plated, ano po, meron pong plaki laang sa ginto. Pag sinabi kasing plaki, makapal po ang pagkakabalot ng ginto. Pag sinabi namang plated lang, tinubog lang sa ginto, manipis lang po yun. Meron po naman mga solid gold. So ang mahalaga, marunong po kayong tumilatis ng tunay na ginto. Ano po, may mga video naman po tayo kung paano malalaman ang tunay na ginto. At isa nga po ulitin ko sa isang tip ay baluktutin mo po ang kutsara. Pag binaluktot mo po yan ng ganyan, yan po ay malambot po ang ginto. So nawa po ay may natutunan kayo at nakatulong ako sa mga video ito. Sa mga bagong dating sa ating channel, pakisubscribe niyo po ang ating channel, paki-like po and share, at kung may katanungan, comment po kayo sa ibaba. Marami pong salamat. See you on my next video. God bless po.
Lamang ang may alam.